Mula sa halos 20,000 nag-apply galing sa iba't ibang bahagi ng bansa, sila ang 400 napili na sasabak sa training para maging mga bagong opisyal ng Army. Sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay, formal silang nanumpa bilang mga Provisionary Army Second Lieutenants. Di maiwasang mag-alala ng ilang magulang, lalo pat magpapasko pa naman.
Di maiwasan eh. Tsaka first time na makalayo sa kanya.
Butihin nyo lang yung ano, huwag kang mag-isip ng negative para yung pangarap mo matuloy.
Isa sa mga kwalifikasyon para maging Army Candidate Officer, nagtapos ito ng kahit anong 4-year course sa kolehiyo. Graduate ng Hotel and Restaurant Management itong si Vic Joseph. Nagulat man sa desisyon ng anak na maging sundalo, iginalang ito ng kanyang amang si Virgilio.
Iba yung dedication ng Army kasi bubuwis mo yung buhay mo para sa bayan. Tapos yun.
Sir, bubuwis daw ang buhay.
<laughs> Nakahanda naman talaga siyang buwis kasi alam naman ng Lord na lahat naman tayo darating doon.
Kumpara nung mga nakaraang taon, patuloy ang paglaki ng mga kinakailangang tauhan sa militar. Ito'y sa harap ng sari-saring hamon sa seguridad ng bansa, kabilang ang mga banta sa soberanya nito.
Marami tayong mga set of skills na pinapasok ngayon due to our shift in the ISO to territorial defense. They're physically fit to train, and more importantly, they have the character. They have the values to lead with valor.
Officer to enlisted personnel ratio. So kailangan natin ma-achieve yun, which is 1:8. So kaya nagdagdag talaga tayo ng quota for officer recruitment.
Papalo mula 45 hanggang 51,000 pesos ang buwanang sahod ng candidate officer at ng tinyente. Kaya naman kanya-kanya silang paghahanda para malagpasan ang isang taong training.
Naghanda ako, sir, ng physically everyday, magtumakbo, sir, push-ups, sit-ups, pull-ups, and eat healthy, sir, siyempre.
Then for mental, especially that you need to be apart from your family, you need to prepare.
Katuwang ng pangakong pagsisilbihan ng bayan ang buong suporta ng kanilang pamilya at kaibigan.
Todo suporta po kami sa kanya. Kasi hindi lang naman para sa amin, para rin sa future niya eh.
See you sa graduation at kayang-kaya mo yan.
David Santos, CNN Philippines.